Alright! What's up, mga bap? At ayan guys, nandito kami ngayon sa Bulaon. Dito kami sa Bulaon, guys, kasama natin si Bapang Romel, Bapang Sen, and Bapang Dennis. At meron pa po kaming isang kasama, hindi na po namin <laughs> pwedeng ipakita sa camera. <laughs> Guys, nandito po kami ngayon sa Bulaon. Tutugtog po kami kasama ang Band 45 Duat. Alright guys, at kakatapos lang po namin tumugtog kahapon sa Candaba, Pampanga. Alright mga bap, let's see kung anong mangyayari ngayong araw. First time ko po sumama dito eh. Sa Band 45 Duat. Yan guys. Outfit check. <laughs> Tingnan mo si Sen. Tingnan niyo yung belt niya, guys. Panyo. <laughs> Yan guys. At ito, bagong ating word for today's video, guys. Just 2.5. Yan mga bap, nagbabiyahe na po kami. Kasama natin ang tropang tropa. Alright. Nagbabiyahe na kami, guys. Ayan si Tito Dennis. Passenger princess muna siya ngayon, guys. Hindi muna siya driver for today's video. <laughs> Yan guys, oh. Alright, mga bap, nandito na po kami sa Maliwalo Barangay Hall. Dito po kami mag-i-start siguro ng pasayaw, mga bap. Sama natin ang Band 45 Duat. Yan mga bap, nandito na po kami sa boundary ng Barangay Maliwalo. Alright.
Shout out tuloy eh. Shout out, Yeyek. Mga bata.
Yan, mga bap, magpapasayaw na po kami dito. Sobrang init, mga bap. Yan po yung papasayawhan namin. Mga bahay na yan. Init, guys. Alright, mga bap, mag-almusal na po kami. Ay, thank you po. Kakain na kami. Yan, kumangan. Mangan na. Tara. Dito pa ni rugu. Mesaya ya. Mesaya ya rugu. Guys, tapos na po kaming kumain. Hindi na ako nakapag-video kasi napakasarap, guys.
Hey, what's up?
Tingnan niyo, guys. <laughs> Mamak mo na yan. Alright, mga bap. Tapos na pong pasayaw namin, kakain na kami ulit. Alright, mga bap, at ayan, mga bap, tapos na po ang aming pasayaw, tapos na rin po kami mag-lunch. At syempre, mga bap, magpapahinga na po kami. Dito po kami sa chapel ng Maliwalu, Bacolor, Pampanga. Ayan, guys, nandito po kami sa chapel at ayan, nagpapahinga po kami ni Bapang Romel. Siya po ang kapitbahay ko for today's video.
Kapitbahay ko siya, guys. Etong, kunwari, dorm namin to. <laughs> Bed spacer po kami dito sa chapel. Alright. Alright, what is up, mga bap? Ayan, tapos na po ang aming pahinga. Papasayaw na naman po kami. Hindi ko po alam saan po kami dadalhin. Pero sasakay po kami sa sasakyan. Yan guys, magpapasayaw po kami. Yan.
Kahit mainit, ha?
Ay, alright.
Kahit mainit, nagpapasayaw kami.
Oras ng pahinga.
<laughs> Dito na po kami.
Dito na naman tayo.
Papasayaw na kami, mga bap. Ala 1 ng hapon.
Hirap kumita.
Guys, legit yung init. No joke. Ayun, oh. Woo! Alright, mga bap. Tapos na po ang aming pasewo. <laughs> Alright guys, tapos ang aming pasewo. Yan, nakita nyo naman po, lipat-lipat po kami. At yun guys, naiwan po yung nagbobombo namin tsaka nag-i-snare. <laughs> Wala po kaming percussion kanina, cymbals lang. Meron palang percussion, wala lang bass drum tsaka cymbal. Ay, snare. And guys, papahinga kami ulit. Tapos mamaya ulit, procession na, mga bap. Alright. Yan, mga bap, pagkatapos po ng aming mahabang pahinga kanina. <clears throat> Kanina guys, nasa ano kami, Maliwalu po, Bacolor, Pampanga. And guys, ngayon po nasa Madapdap, Mabalacat ba? Madapdap, Mabalacat, Pampanga, guys. Dito din kasi yung resettlement nila. Kaya dito yung procession. Kanina sa Bacolor kami pasewo, tapos yung procession dito siya sa Mabalacat. Napakalayo ng resettlement nila guys, pero wala, ganun talaga. Yung mga tinugtugan namin kanina sa Bacolor, kumbaga umuwi na lang sila doon kasi nung nalahar, pumunta sila dito sa resettlement dito.
Sorry, sorry.
History, guys.
Alright, mga bap, tapos na po ang aming prosesyon dito sa Madapdap, Mabalacat, Pampanga. Kung nagtataka kayo guys, bakit nasa Madapdap, Mabalacat po kami? Kanina naman ay nasa Bacolor tayo, pero same lang yung parang lugar na pinuntahan natin. Kasi nung time na nag-lahar po sa Pampanga, yan gaya na sinabi ko kanina, yung mga taga Bacolor po, lumipat po sila dito. Kumbaga, ito po yung resettlement nila. So, piyesta po dito, tapos piyesta din doon. Pero iisa lang yung ano nila, parang lugar. Yung iba kasi umuwi na doon, bumalik na sa, saan kasi? Malahuli.
Maliwalu.
Maliwali. Malahuli pala, Masantol ya pala ita. Guys, sa Maliwalu. Yan guys. Bumalik na po yung iba sa Maliwalu kung saan po sila nakatira talaga after ng lahar flows. Alright, mga bap.